Mainit ang naging pagsalubong ng Filipino community kina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos sa Brunei. Ipinagmalaki ng Pangulo ang patuloy na pagganda ng ekonomiya ng Pilipinas. Tiniyak din niyang nakatutok ang gobyerno sa infrastructure project sa lahat ng lugar sa bansa patungo sa pagkakaroon ng pantay na oportunidad para sa lahat. Si Alan Francisco sa detalye.
Gumaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Ito ang ipinagmamalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa harap ng Filipino Community Event sa Brunei. Malaki ang ambag dito ng remittances na mula sa overseas Filipino workers.
Bukod sa mga remittances na nanggagaling sa inyo, sa ating mga OFW, I also encourage all of you to someday to return and invest and set up your own business at home and in the Philippines.
Pero ayon kay Pangulong Marcos, hindi titigil ang gobyerno upang mas paunlarin ang bansa tulad ng pagsasamoderno ng sektor na agrikultura at infrastructure projects.
Ayaw po natin nakikita na sa Maynila lamang, sa Luzon lamang ang lumalago at gumaganda. Kailangan po wala pong naiiwanan kahit na sa lalupalop na napakalayo ay nararamdaman nila na meron silang pag-asa, na meron mga opportunity, na merong tumutulong sa kanila na pamahalaan para pagandahin ng kanilang buhay.
Lahat ng infrastructure ma-improve para hindi lang Manila, kundi buong Pilipinas.
Kabilang na ang rehabilitasyon ng Manila International Airport.
Pagbalik po ninyo sa Pilipinas, we hope to also welcome you to a new and upgraded Manila International Airport as we embark.
Siyempre, yung, as OFW, yung airport, we're very excited na magkakaroon ng progreso sa airport kasi yung gateway natin sa ating bansa. And siyempre, yung mga plans para sa mga plans dito ng pagko-connect ng agreements with Brunei and the Philippines. Excited kami siyempre dahil apektado rin kami.
Inilatag din ng Chief Executive ang plano ng gobyerno sa renewable energy at pagdami ng trabaho dahil sa investment sa Pilipinas na pumalo na sa 1.26 trillion pesos noong 2023.
To far exceed this mark by reaching 1.26 trillion pesos is a clear testament to the growing confidence investors place in fostering their businesses' growth within the Philippines. Upon full operations, the projects are expected to produce 49,030 jobs for Filipinos.
Ang pinakagusto ko sa kanya is totoo siyang tao. Yun lang. Tsaka keep up the good work, Mr. President. BBM forever.
Ako talaga yung, kasi sinusubaybayan ko talaga ang kanyang mga Pagbisita sa may iba-ibang bansa. Ang kanyang common denominator is yung pagkakaisa na tapos na ang eleksyon, na bigyan natin ng pagkakataon ng gobyerno na may isatupad ang kanyang mga balak para sa mamamayang Pilipino.
Nagpapasalamat po kami sa kay Pangulong Bongbong kasi ginagawa niya ng paraan para maging ligtas yung mga OFW.
May ilang kasunduan naman na pinirmahan si Pangulong Marcos kaugnay sa pagtutulungan ng maritime, turismo at agrikultura sa pagitan ng Pilipinas at Brunei. Mula sa Brunei, Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.